Oo. Bigyan natin si Pops Leonard ng ano, protection niya para sa checkpoint. <laughs> Walang walang sita to eh. <laughs> Picture tayo, picture. Ah. Nakala nila ako si Katagumpay. Mas pogi sa akin si Katagumpay eh. Ilan na? Picture. Ah. Picture sir, picture. Itakta yun. Ko kasi lima, kaya limandaan. <laughs> Kayo na. Ah, ano? Isang daan kasi isang halaga nito. Eh lima, di limandaan. Ikaw yung binayaran ko. <laughs> Oh, hi guys. Uh, welcome back again to my channel. So dito na naman tayo sa Quezon. Ah, uh, nag-share lang ako dito sa Tiaong. Total gasoline station. <laughs> Ah, uh, may content tayong gagawin ngayon. Ah, uh, uwi ako ng Quezon. May kamag-anak kaming ikakasal. So nag-solo ride ako. Ayan. Oh. <laughs> Tayo ng Manila ng uh, parang five A M So time check, it's uh, seven thirty na. Takbong pogi lang. Takbong namamasyal. Uh, may deliver ako sa Pitogo, sa family side ng asawa ko. Uh, door to door. Uh, dito sa loob. Door delivery from Pasay to Pitogo. Hindi, Hong Kong to Pasay as Pasay to Pitogo. Uh, may mimit tayong tao sa Candelaria, isa sa mga followers natin. Doon ako magkakape. Tapos yung utol ko, dadaanan ko doon sa Clean Fuel Sariaya.
So ayun guys, tara na. Nag-C R lang ako dito. Famous na C R dito sa Quezon. Unang bayan to ng Quezon, Tiaong. So, tara na. Let's go! Oh guys, yan, dito tayo sa uh, Cabrera. Ayun. Cabrera Eatery. Dito sa Candelaria. Uh, may meet tayong tao dito, isa sa mga followers natin. Nanghihingi ng sticker. <laughs> So dito na rin ako magkakape. Kape lang tayo, busog pa ako eh. So habang nag-aantay tayo, magkape na rin tayo. Tapos diretso na tayo din sa hotel ko. So yun guys.
So yun guys, uh, dumating na yung hinihintay natin, si Pops Leonard. Pero nagsuggest siya na doon na lang daw kami magkape sa bahay niya. Kasi ginto pala yung presyo dyan. <laughs> Kaya yun, uh, sundan ko daw siya. At uh, para mabisita ko yun daw yung kanyang, yung kanyang bahay. Yan, siya si Pops Leonard, kagrupo ko sa P R Gen. Pasay sector din siya. Dito na siya naninirahan ng kanyang misis, ng kanyang O B R. Uh, mula pa nung pandemic. Yan, uh, tara, excited na ako kasi ano, na-miss ko tong ganitong surroundings. Yung, alam mo na, province life. So tara, sundan na natin si Pops Leonard. Let's go!
Good morning guys. So, andito tayo sa bahay ng ka- ka-R G ko, si Leonard. <laughs> Dito sa Candelaria, yung surrounding. Medyo makulimlim lang.
Ay, gano'n. Sa laki na rin punong itong nakatago.
Ah.
Nakapakulog, malaki po.
Anong puno yan?
Bakit yan malaki?
Ah, parang makulimlim dun banda eh. Oh. Oh, magka magkakape tayo.
Hindi.
Nagpakape si Paps. Ang tagal natin din nakita, no? Matagal yung ano pa, twenty seventeen yata, eighteen.
Baka nung nagsayawan pa tayo.
Oo, ang tagal na.
<laughs>
Hmm. O, kape muna tayo. Saan si...
Picture lang, picture mo ako hawak.
Oo.
Ayun, dyan picture.
Bigyan natin si Pops Leonard ng ano, protection niya para sa checkpoint. <laughs> Walang walang sita to eh.
Wala sita. <laughs> Papakita lang magnet.
<laughs> Dalawa daw kasi dalawa yung ano niya, isang ano, P C X tsaka isang tricycle. Ah, picture tayo, picture. Ah. Isa pa.
Protection.
Ah.
Protection para sa check.
Sasaludo pa yan sa'yo. Pagta <laughs> Ayun yung motor niya, ayun, oh. Pan-deliver daw niya ng Shopee, ano.
Pan-deliver lang.
Sana all. Pang Shopee yung P C X kasi yung isa.
Pang Shopee lang.
Yung tricycle.
Pang Shopee lang pala.
O, ayun, oh. Salamat sa pakape. Kape, pu- purong kape siya. Bihira yan.
Oo, ang dami.
A few moments later.
Oh, salamat. Ayan, picture. Salamat sa pakape. <laughs> Bye. Thank you. O B R niya. <laughs> So, ayun, diretso na tayo ng Gumaca.
Kumaka pa.
<laughs> Ah, may Pitogo pa pala. May deliver pa ako sa Pitogo.
Derte pang pitaw.
So ayun, uh, after kong magkape at kumain at uh, magpahinga ng ilang minuto, ayan, uh, diretso na tayo. Diretso na tayo ng Pitogo, Quezon kasi meron pa tayong i-deliver. Door-to-door delivery. Pero bago yon, daan muna tayo sa Sariaya, sa utol ko. Kasi naka-duty siya ngayon dun sa Clean Fuel. Ayan, uh, kasi ano, uh, may surprise ako sa kanya. Pero alam naman niya na darating ako, pero hindi niya alam na meron akong ibibigay sa kanya. Uy, ang galing oh, may P N R pala dito. Naalala ko guys, yung P N R na yan, uh, dati hanggang Bicol yan. Manila to Bicol. Kasi nung nasa Gumaca pa kami nakatira, inaabangan namin yan ng pinsan ko. Shoutout pala kay Jermon.
Germont Ortiz. Yan. Inaabangan namin yan. Pag ano, narinig na namin yung tunog ng tren, lalabas kami, pupunta kami sa <laughs> tabing ilog. Tabing ilog doon is malapit yung Riles. So ayun, ah shortcut daw to. <laughs> Labas daw kami ng Maharlika Highway kasi along Maharlika Highway daw yung utol ko sa Clean Fuel. So ayun, ah, doon ko na ipapakita yung surprise ko. <laughs> Ah, maliit na surprise lang naman. Ah, pangbawi ko na din sa kanya. So ayun lang.
Mukhang si, mukhang siga ka na dito ah. Wala ka na helmet eh. <laughs> So, dito na tayo guys sa Clean Fuel, Sariaya. Dito nagtatrabaho yung kapatid ko. Kaso parang di siya naka-duty. Papagas muna tayo. Kung <laughs> nakita ko na. Andito na pala siya. <laughs> Andito na ako civilian. Ah, papagas muna tayo dito. Kala ko wala eh. <laughs> Ah, wala, pagas muna tayo. Nakita ko na siya. Naka-civilian. <laughs> Pauwi ka na?
Sakto, pauwi na ako eh. Account ko lang.
Kala ko ano ka eh. Okay. So, papagas ako, sabi ko wala na yata. Puro baba.
Nandun yung motor ko, nakatago.
Saan?
Nandun, gilid.
Papagas lang ako saglit. Pauwi ka na ba?
Pauwi na, may bibili na.
Oo, nagpagas tayo dito. Yung binayad ko isang libo. So, di ba may sukli siya. Yung naririnig ako ng kapatid ko. Ibibigay ko yung ibang sukli sa kapatid ko. Malapit na siya. Abot na yun siguro. Ito palang gas ko eh. Bigyan ko ng sticker ng kapatid ko. Lima daw. Lima kasi yung motor niya.
Ang dami na.
Ayun yung isa. Hindi, ah, mamimigay daw siya. So, bihira naman tayo mapadpad dito. Ah, picture tayo. Ah.
Oh, panggas mo.
Ah, nakakabigat mama.
Bigyan natin ng panggas. Panggas. Oh. Tama, lima kasi yung sticker, lima, kaya limandaan.
five hundred?
<laughs> Kayo na.
Ah!
Kaya, ano, isang daan kasi isang halaga nito.
Thank you.
Eh, lima, di limandaan. Ikaw yung binayaran ko. <laughs>
Alpo.
Sabi kasi ano eh, lagi itong na ano sa akin naalala, kaya lang hindi ko lagi yung nakabibigyan.
Paldo.
Gipit din. So, bawi ko na rin sa kanya ngayon.
Mm.
Kaya, dadaan ako sa bahay. Pag ano, pabalik.
Okay.
Ha?
Mm. Sige, sige.
Ingat ka pa, pauwi ka na?
Ingat. Hindi, may bibili pa ako dito. Ikaw mag-ingat, malayo ka pa eh.
Ah, diretso na rin ako. May deliver pa ako sa Pitogo eh. Thank you, thank you. Nila, ano. Nakala nila ako si Katagumpay. Mas pogi sa akin si Katagumpay eh. Ilan, ma'am? Ilan sticker, ma'am? Ah. Ah. Picture. Ah, sticker. Ah. Baka may motor si ma'am. Ah. Ah, clean fuel. Kala mo, taga-promote ka ng clean fuel eh. No? Ayun, no? <laughs> So, ayun, ah, punta na tayo ng Gumaca. Ay, may nangyayari dito. <laughs> Okay, ilan kaya?
Dalawa.
Ah, dalawa. Isa sa, isa sa truck, isa sa truck niya, isa sa motor.
O, tatlo. Sa misis ko.
Ay, tatlo? Ah, sige, tatlo yung ano may picture eh. Ah,
Salamat.
picture, sir, picture. Utak sa yun. Yun, no? Taga saan ka, sir?
Makati.
Makati? Nag-deliver ka lang yan?
Hindi, pumunta lang kami dito sa ano ko, sa Velasco kasi may patay kami dyan eh.
Ah, ako naman, gumakain.
Tatay niya. Oo.
Gumaka. Uwi ako sa amin.
Lahat na lang po.
May kasal naman sa amin. <laughs> Ah, sir, ingat.
Thank you po.
Uh, thank you.
Bye. Salamat po.
Ah, subukan natin lumapit. Parang maganda mag-picture eh. Para may magandang souvenir naman tayo. Ah, mahaba pala to.
Ganda guys, oh. Ang linaw ng tubig. Oh. Taas ng seawall nila. May ano, may bato dun sa gitna. Ang cute. Kita ba?